Eto, may bunga na ulit ang aking kamatis. Kita niyo yan. Ang dami ng bunga ng aking mga tanim. Ang gaganda pa ng talbos ng aking kamote. Ayan, namulaklak naman siya, yung isa pang puno ng kamatis. Masarap lang pag masdan, pag ganito na, yung mga tanim mo, may mga bunga na. Ang dami niya, no? Hindi ko pa pinipitas kasi may mga sili pa kami doon sa ref. Oh, kita niyo yan, dami, oh. Daming bunga nito. Nakakatuwa na nga eh. <laughs> Tuwang-tuwa ang amo ko pag nakikita niya yung mga tanim ko na dito. Ayan, may bayabas. Yung kamatis ko, tatlo pa lang yan na bunga niya. Pero dito may bulaklak pa siya. Yan ang mga tanim ko dito sa aming bakuran.